Tito Abel? Aling Berta, nasan po si Tito Abel?
Ay, nag-empake kagabi, umalis.
Saan po siya nagpunta?
Hindi naman sinabi, pero nagpaalam kay Sir Sernan. Mabuti pa sa kanya mo nala itanong, ha? Teka, may iniwan siya para sa'yo eh. Sandali, ah. Sabi, ibigay ko daw sa'yo. Eto.
Dear Nina, I'm sorry dahil bigla akong naglabas ng sama ng loob sa'yo kagabi. Wala ako sa posisyon para gawin yun. Dahil ako may kasalanan kaya ka nasasaktan. Kaya ka natatrap sa sitwasyon ayaw.
Kaya ka trap sa sitwasyong ayaw mo. Lalayo ako to give you space and time para mawala ang galit mo sa akin. Kahit kailan hindi ko gustong pabigatin yung loob mo. In fact, I want to give you the kind of life I gave Aldrin and Carla. Dahil mahal ko kayong lahat. Dahil mga anak ko kayo. Sana balang araw mapatawad mo ako. I know mahirap yung hihingin ko sa'yo. Dahil ikaw ang pinasasaktan sa sitwasyong ito. Pero Nina, I've always treated you like my own. At sana dumating ang panahon na manumbalik ang closeness natin. I love you, anak. Mag-ingat ka palagi. Because I won't be able to protect you now.